Babang malakas yung between niya. Akyat ka, sir, ano? Sir Donkey. Akyat ka, Sir Donkey. Ayan. <laughs> Wow!
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
<laughs> Kaya pala nagsabing, bakit nakapikit? Malayo ka pa sa pikit-pikit. Ayan. Oh, nawala yung ano, walang name si Day Aisha.
No, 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 no.
Maraming salamat, Sir Donkey, sa pag ano mo, sa pag akyat mo. Amang ka, sir?
哎呦我的妈！
Sure, right? La, tsaga-tsaga na si Sir, oy. Ha? Josie Sabino Maganti is watching. Basahin mo, sir. <laughs> Basahin, sabi. Pinakan nga kita para magbasa. Ano ba itong buhok ko, oy? <laughs> Parang nawala sa sarili ng buhok ko. O, ayan. Basahin mo. Ayan, o. Ha?
哎呦我的妈！
<laughs> Ano ba naman itong pinaakyat ko eh? Ano naman makapagsalita? Ayan, o. Basahin mo na. Bulag, pipi at bingi pala to. <laughs> Tara, let's go vlog. Pipi ba yan, ma'am? Ewan ko, pipi ba to? Nagkukunwari lang itong pipi. Ayan, pipi. Nagkunwari lang yan para hindi makabasa. Sayang pag pipi, tapos matso-matso gapito, tapos pipi. <laughs> Bulag, pipi at bingi. Tara, let's go. <laughs> Nagsanib pwersa na tong ano, bulag sa kayong pipi. Sinong bingi dyan? Akyat!
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
<laughs> Sinong bingi ay aakyat? Sino ba dito yung... <laughs> Sino aakyat dyan? Sinong sasama sa bulag, pipi at bingi dito? <laughs> Dahil ay siya, nawala yung hagdanan mo. Ito si ano, Sir Dunki, sobra naman to pag mag-joke-joke, oh. Magsalita ka naman dyan, sir.
No, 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 no.
Ano yan?
Sir, you're just kidding, sir. Sir, are you okay? Day, Aisha, ano ba to, Day? Butasan mo yung kabila, sir, para ano? Hindi ka mahirapan, ano? Isa lang. Ay, sa ilong pala yan, sa ilong. Ano ba to? Live to or ano? Sa ano tayo dito? Magsalita ka naman, sir. Day, Aisha, akyat ka dito, Day. Ano nangyari dito? Ay, nawala.
Oh no!
Uy, nakakatakot. Ay, nangingilabot. Ay, nangingilabot ako. Ay, huwag ka mag-joke dyan, sir.
Oh no!
Ay, nangingilabot ako. Magic. Nervous ako.
Yeah.